Yun, magandang gabi mga kaisla. At tayo manghihibasan, mangingilaw. Ayan. Dahil malaki na naman ang low tide. So, yung mga kasama ko nandyan sa likod. Bali, naiwan lang. Kami ay lulusong na rin sa dagat. Dahil alas 10 na, hibas na hibas na siguro. At wala pa yung, ayan ang mga kasama ko. Yan guys, ito nga pala yung daan dito. Sa palabas ng dagat. Medyo masuka lang, madilim. Yeah. Tapos tatawid ka pa ng ilog. Ito nga pala ang ilog guys. Ayan. Malabo kasi yung ilog ngayon at maulan. So madami nang nangingilaw, madami nang liwanag sa dagat. Sana makarami guys.
Madami na nga. Lalo na.
Malaki na yung hibas. Kami naiwan na ng mga nangingilaw. Ayun na, mga liwanag ng ilaw. Ayun pa sa may harap lang namin. Let's go guys, at kami mangingilaw muna.
Humihila, dire-diretso doon sa dulo.
Ayun guys. Ang mga kasama ko. Kami nandito na sa dagat.
Panigang, panigang. May kanin ka na ba? Ay, wala nang panigang.
Tapos food trip mamaya pag uwi, pag may huli.
Sige na, panigang na.
Sana makarami.
Magic sarap din.
Kahit na. May nagdala tayo ng ano, suka na sili. Ayun, nilagyan pa.
Hibas na guys. Oh.
Hindi yan. Yung berdeng, kuwan.
Wala nang tubig, tuyo na ang dagat.
Parang patis.
Mas kaya na kaya ano, ilalagyan ng kakainin.
Saka yung lusay, yung kulapo, kulapong yung parang kangkong.
Ito lang pa huli guys.
Naalala na yan.
Wala sama ka sa ginanga.
Sa lapang.
Ay, naguni. Yung kulapong parang kangkong.
Ayun o. Wala nang tubig.
Baka
At marami nang nag-iilaw.
Ginanga.
Ayun sa may tabi.
Maasim mo pala, maasim pala yun.
Guys, oh, bara-bara. Alimasag.
Bulaga. Babae.
One down. Guys, oh. Gita. Sheesh. Malaki na rin guys, oh. Sarap. Buhay na buhay pa.
Pag ako na talaga igagamay ko.
Guys, isda. Yes. Yes, puffer fish. Puffer fish. Sarap din to guys. Kung malaki. Guys, oh. Pupukan. Yes, laki oh. Kapalad. Sarap sabawan ito guys. Ang laki. Ang bigat. Sheesh. Napakalaki. Sobrang bigat guys.
Ano yan?
Hindi na oh. Para lang siyang patay. Pero tulog lang yan. Buhay na buhay ano. Wala, kumapit na.